Good morning. Kanina madaling araw, parang may naghabulan dyan. Titingnan natin kung anong nangyari, guys. Sa may labas. Kasi may nakita kami yan, baligang guys, sa nahulog. Baka yung, ito yung dahilan kanina na madaling araw narinig ko na may parang naghabulan talaga sa may puno. Hindi ko alam kung ito talaga. Tapos may parang may bumagsak. Ito na guys siguro yun na mga baligang. Ito guys, oh. Nahulog sila. Ayan, oh. May mga hinog na, may mga hindi pa. Ganyan yan yung hinog. Ano, pwede nito kainin. Yan. Pero yun yan ang mga red pa, hindi pa pwede. Yan, oh. Nahi, nahulog sila siguro sa doon sa taas. Yan, oh. Nahulog siya. Kaya kasi kaninang madaling araw, sabi ko parang may tao. Di ko alam kung may tao ba o ano. Tapos, parang may, yung aso nga, parang may tumahol na. Di ko alam kung anong nangyari. Tapos ngayong umaga, nakita ko, ito na siya. Meron na siyang nahulog na baligang. Yan guys. Hanggang eh, sa taas, bed. Sa taas ito oh. Nahulog oh. Nahulog sa taas. Hindi ko alam kung ano nangyari. Kung talagang may tao. Kasi tingnan nyo oh. Oh. May na ganyan siya oh. May isang sang, malaking sanga na nahulog siya. Baka siguro yun dahil sa um, yung sanga niya hindi na siya strong. Kaya na nabali na. Kasi may naghabulan talaga kagabi, eh kanina madaling araw. Di ko lang alam kung ano. Tiningnan nga namin, hindi naman nakita. Kasi yan pala oh. May may puno na, ay may sanga na ay ito nahulog na, na nahulog, nabali. Tapos ang nakita namin sa baba, yan, meron na ganyan. Yan. Yan lang guys. So, that's for today guys. Ito yung baligang na nahulog dito sa puno. Yung black, pwede na kainin. Yung red, hindi pa pwede. So, yun lang guys. That's for today. Thank you for watching guys. Have a nice day.